Guys, pauwi na kami. Ano na ngayon? May ano na ngayon na? May twenty-five. May twenty-five ng ten thirty. Kami umalis dun sa bahay ng lola namin. So, sa ano na kami ngayon? Nasa... Ito, kakalagpas lang namin ng Borongan.
Kiss na. Kiss na lang po kay Lola ako. Bye-bye.
Kiss na kayo, inay.
Kiss, kiss, kiss. Bye-bye. Ato, pagkikis ang Lola. Kay iwan pa Lola. Kay Lola naman, kay Lola.
Kay Nanay Ida.
Nanay Ida, kiss.
Sige na, inay.
Bye-bye. Dito na lang si Lola. Hindi na Lola chicken. Wala nang chicken bobon. Kiss na kay inay.
Bye-bye po. Bye-bye po.
Bless. Bless.
Bye-bye, Nay.
Kuya, pag inay ah.
Sige na. Bye-bye.
Hindi, hindi ka naman
Bye-bye na.
Kuya ay.
Tara na, uwi na.
Tama, Lola.
Uwi na, Lola. Wala na sama. Sige na, sakay na. Sakay na, sakay na. So ayun guys, pabalik, pabalik na tayo. Pauwi na tayo ng Pampanga. Yung ano nga pala natin, yung gastos nga pala natin ng pagpunta. Umabot tayo ng twelve. Umabot ng dose, no? twelve plus. Malinaw? Hmm.
So yun guys, pabalik na tayo. Tapos ano, ah, sasakay tayo ng ano, Pascat. Sa Pascat na kami sumakay kasi punuan dun sa kabila eh, sa may Allen. Allen Port. Bali ito ang sinakyan namin, Dapdap Port to. Pascat. So ayun. Medyo mas mag ano dito, mas maganda kasi hindi ano, hindi crowded, hindi kagaya sa kabila. Ang daming tao. Sobrang ano, bakbakan dun. Dito hindi masyado. Ayun, ito yung ano dito, yung port. Pasakay na kami. Ano, ang oras natin is eleven. So ayun guys, nandito na tayo sa loob ng ano, ferry ng ano, Cat Cargo. Tara, baba na tayo. Dito tayo. Ito yung sasakyan ng tubig. Ah. Kahit anong pan? Yan. Hindi naman ng tubig, oh. Lalim.
Nandito na kami sa ano, Legazpi. Legazpi Albay. So, ayun, papalipad tayo ng drone. Kaya lang eh, kailangan pa natin ng authorization. So, nag-text tayo. Walang kung ma-approve. So yun guys, nandito tayo ngayon sa ano Mayon. Ah, uh, tayo ng mami.
Asa yung mic mo?
Guys, tapos na kami magpa-picture dito sa Mount Mayon.
Unboxing din.
Tapos nagboxing daw sila. Ayun oh, binoxing nila yung ano doon, ayun oh, binoxing nila yun oh.
Nangkasugat ako.
Yung punching bag. So ayun yung
Nangkasugat ako doon, Papa.
ayun yung Mount Mayon, ayan.
Papa, nangkasugat ako.
Oo. Yan, may dadaanan pa kaming mamihan. Ay, ang tawag dito, lumihan dito sa may ano. San to? San Pablo. San Pablo. Batangas. Lomi Batangas. Yan.
Yung jumbo, one hundred twenty pesos yan. Good for two to three person na daw. Masarap yung ano, masarap yung ano nila. Yung ano ba tawag dito?
Lomi Batangas.
Lomi Batangas nila. Ang daming ganun. Tapos one twenty lang.
Tropa Food House.
Tapos yung pangalan ng ano na to, restaurant na to, Tropa Food House. Eh. Masarap siya. Tropa Food House yung pangalan. Okay. Back to ano na kami, biyahe.